Magandang hapon sa inyong lahat. Dito naman tayo sa mga error coins ng Pilipinas. At siya nga pala guys, maraming maraming salamat sa nag-subscribe sa akin, sa mga nanonood, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Okay, umpisa na natin. Ito guys, 1 piso. 1 piso. Jose Rizal. Error coins. Makikita nyo guys, nawala yung date niya. Nawala yung date niya sa baba. Pero nakasulat, nakalagay pa rin ang Republika ng Pilipinas. 1 piso, Jose Rizal. Medyo nawala yung pangalan Jose Rizal, saka yung date niya. Sa likod naman guys, kompleto siya. Bangko Sentral ng Pilipinas. Error coins, 1 piso. Okay, next tayo. Meron din tayong ano guys, 5 piso. 2020 Andres Bonifacio. Collectible na rin to ngayon guys, mga ganitong 1920, 2020. 5 piso. Andres Bonifacio. Bangko Sentral ng Pilipinas. 5 piso.
Okay, next tayo. Dito naman tayo sa 1 piso ulit. Republika ng Pilipinas, 1 piso. 2013. Jose Rizal. Kikita nyo guys, napakalaking bukol niya. 1993. Republika ng Pilipinas, 1 piso. Okay, next tayo. 5 piso uli. 2020. Andres Bonifacio. Mga ganitong klaseng coins kaya talagang kinukolekta ng mga kolektor. Okay, next tayo. Dito naman tayo sa 1 piso ulit. Error coins. Makikita niyo siya guys, wala siyang ano, wala siyang pangalan, malinis. Makinis na makinis, wala siyang pangalan. Wala nakasulat na pangalan. Kundi 1 piso lang ang nakasulat. 1 piso Jose Rizal. 1 piso ang nakasulat. Pati sa likod guys, talagang ano, wala siya, malinis siya, wala siyang nakasulat na pangalan. 1 piso Jose Rizal. Pero walang, yung nakalagay lang 1 piso lang, malinis. Malinis na malinis.
Okay, maraming maraming salamat sa inyong panonood.